Uh, bawal pa rin tumayo dyan. So ganyan lang siya kabagal dahil may mga sumasakay, hindi na kailangan huminto. Oh. Hello, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa S M moa. Dahil si boss nandyan lang sa Congrad Hotel. Mayroon siyang ka-meeting dyan ngayon. Kaya ako dito ako mag-parking sa malapit dito sa ano, Ferris wheel. Ayan. Mas madali lumabas dito mamaya pag uh, tumawag na si boss. Kaya kung sa ilalim ako mag-parking ng hotel, medyo matagalan ako. Mas mabilis dito at makapamasyal pa ako dito sa loob. Ayan, papasok na tayo. Bayad muna tayo ng parking. Ayan. Magkano po? fifty. fifty. Alright. Meron na tayong resibo. Sana makahanap tayo ng bakante. Maraming kumakain dito dahil puro restaurant dito. Ayan, sa tabi lang to ng dagat. Ayan, kung makita niyo, oh. Ganda ng Ferris wheel, oh. Gilligan's. Habang naghahanap tayo ng bakante, dandahan lang muna tayo. Siguro maya-maya may lalabas naman dyan. At doon tayo sa unahan. Kinampay tayo ni Manong Guard. Paul! Violation rep! So wala pang lumabas. Wala, wala, wala. Saan kaya ang may bakante? Dito, tatabi muna tayo dito. Ayan. So yun guys, parang mayroon ng umatras unahan, oh. Ayan, sana lalabas na yan. Antayin natin yang lumabas. Ayan, para makaparking na tayo. Ayun oh, lumabas na oh. Oh yeah! Tayo ang papalit dyan. Alright, very good.
At least, nakapwesto na tayo. Pwede na tayong gumala. Okay. Punta tayo doon sa ano, sa sa seaside. So ito yung pinakadulo na restaurant. Ito yung Buffet one oh one. Malawak yan, hanggang doon yan, oh. Yun, oh. Buffet one oh one. Hanggang doon yan. Puro mga restaurant yan. Hanggang doon sa kabilang dulo. Alright. Gala tayo. Magpa-fog yung camera ko ah. Ay, mandar na si Pirate of the Caribbean. Ayan o. Una-una, mabagal lang. Hanggang pabilis na pabilis yan. Ayan. <laughs> Wow, bumibilis na. Sisigawan na yung nasa loob. Oh, di ba? <laughs> Nakakahinto hininga din yan. Oh. <laughs> Ah, so lipat tayo doon sa unahan. Doon naman tayo sa unahan. Yan, lumalakas na oh. Oh, di ba? <laughs> Sarap siguro sakyan yan, oh. Oh, la, palakas ng palakas. Oh, la. <laughs> Di ba? Uh, so, doon na naman tayo sa unahan. Konti lang na mamasyal. Ayan yun, oh. Oh, di ba? Ayan. Grabe. Mas mabilis pa ngayon, ah. Oh, di ba? Talon tayo dito. <coughs> Oh. Grabe. Mas lumakas pa ngayon, oh. Nakakatakot, oh. Oh. Ayan, so ito seaside na to, guys. Hindi lang makita dahil madilim. Pero dagat na yan, oh. Ayan, oh. Ayan, kita nyo reflection. Dagat na. Uh, bawal pa rin tumayo dyan. Tumayo ako dyan, eh. Nilapitan ako ng guard. Bawal daw tumayo.
Dito naman tayo sa Ferris wheel. Uh, dito tayo sa malapit, oh. So ganyan lang siya kabagal dahil may mga sumasakay, hindi na kailangan huminto. So pag may sumasakay, di mabilis lang sila makasakay. Ayan, tuloy-tuloy lang siyang ganyan. So lang, walang mga sakay, oh. Wala ganun sakay. Ano, ayun, ang laki niya, oh. Ayan, oh. Wala pang sumasakay, eh. O, ayan, oh, tulad niyan, oh. Bumaba na sila, oh. Ayan. Ganun lang yon pag bumaba. <laughs> Ang bilis lang. Diba? Oh, hanap tayo sa kabila naman tayo. Daming tao dito, oh. Kasi puro mga restaurant to dito, eh. Ano. Diyan puro lang yan nakaupo kasi bawal dyan tumatayo. Kaya nakaupo lang sila lahat dyan. Ah, so malayo na sa unahan, wala na tayong makikitang rides doon. Dito na lang tayo. Ah, mayroon pa isa sa unahan. May isa pang rides doon sa unahan, oh. Puntahan natin yon. Pero may boat dito, dalawa, oh. Kung gusto niyo sumakay, pwede kayo sumakay dyan. So doon tayo. Mabati tayo sa unahan. Ayan, oh. Punta tayo dyan. Ayun, oh. Parang nakakatakot yan, oh. Ayan. <laughs> Di ba? Parang mapapasigaw ka talaga. Ayan, oh. Paakyat na. Tapos bigla ka ibababa. Oh! <laughs> Grabe. Ah, tapos na sila. So, next batch na naman. <laughs> Ah, kaunti lang sumakay. Hindi siya puno, magkakalahati lang. Ah, si Jollibee, oh. Ayan. <laughs> Nakakatuwa sa mga bata yan, oh. Oh, diba? Sa susunod, dalhin ko yung mga anak ko dito para matutuwa naman sila. Makapag-ride sila dito. Ayan. Ayan guys, tumawag na si boss. Eh, nasa malayo ako. Ha, kailangan ko tumakbo. Ayan. Saan yung sasakyan ko? Ang layo. Sunahan.
Sa dulo, one oh one. Takbo tayo, takbo. Huh. Huh. Ah. Ayan. Sabi kasi niya, isang oras pa daw. Eh wala pang thirty minutes, lumabas na. Ayan, dito na tayo. <laughs> Ay, papasok na tayo sa entrance ng Congrats. Iantay na si boss. Alright.
I'm walking alone the streets.